Magandang araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Eto nga pala ang aming almusal nung nakaraang bagyo. <laughs> Flinex ko pa talaga. <laughs> So ayan, eto sa akin itlog, apple, avocado at saka pipino. Samantalang sa mag- aking mag-ama ay hotdog at saka itlog. Yun ang kanilang kinain. At eto na nga, eto ang kwento sa araw ng bagyong bagyo. <laughs>
Ayan, kahit bagyong-bagyo, kinakailangang lumabas para sa laboratories ko. Um, two days pa kasi ang result, so kinakailangan Saturday makapunta na ako sa aking doktor kasi magpapasok ka na sa Monday. And then kailangan, kailangan ko na makipagkita, gawa ng ako nga po ay nasugat at uh, hindi pa siya gumagaling. Ayan. Titingnan ko. Tuyong-tuyo na siya sa labas. Pero napakakati niya pa at napakasakit sa loob. So, ayan. Pero ba, uh, bagyong-bagyo sa labas. Ayan. Napakalakas ng ulan. Pero kinakailangang lumabas ang buhay.
Pero kasi iba dyan, kids, na sabihin na sa kanila kahit wala naman.
Ayan si tatay.
Yung chopper mo sila spark plug.
Keep safe, uh, keep safe everyone. Sobrang lakas ng ulan, bagyong-bagyo. Daan muna kami dito kila ate, iwan ang mga bata kasi hindi naman sila pwedeng pumasok sa hospital. Kaya dito na muna ang mga bata kila ate. So ayan, iwanan muna namin dito. Ayan, ang mga bata, iiwanan muna dito kila ate, kila Maita, kasi bawal naman silang pumasok sa hospital. So ayan, after ng laboratories ko, saka lang ulit namin sila dadaanan dito sa bahay nila ate. Di na kasi namin si mama pinapunta sa bahay kasi nga, ang aga-aga na naman niyang pupunta doon, halos hindi na naman siya matulog. So ayan, sinasabi muna ni tatay. Ayan, sumilip na si mama. <laughs>
Pagkatapos nga naming iwanan ang mga bata, kila mama, kila ate, ay eto na nga. Umalis na kami ni tatay, dumiretso na kami sa hospital. Dito lang pala kami sa pagamutang bayan sa aming lugar pumila kasi medyo mas mura. Mura di hamak sa private hospitals kung dun pa ako magpapalaboratory. At eto na nga, it's sad to say, pauwi na kami dito ni tatay kasi hindi na pala katulad ng dati na pagka pumunta ka, pipila ka ng onte, i-accommodate ka na. Ngayon, ang nangyari ay magpapaschedule ka na pala. Mula nung May fifteen until now ay scheduling na ang pagpapalaboratory. So eto na, dinaanan na namin ang mga bata kila ate. Ayan. So hindi ko na ipinakita kasi nga, ayan, ang maulan pa din nung umuwi kami. So that's all. See you next time. Bye!